Let's go! Good morning, good morning! Ang dami nagre-request sa akin. Ang dami nagko-comment. Balikan natin si nanay. Bigyan natin kahit konting tulong. Ang masipag na street sweeper ng Meycauayan, Bulacan. Let's go! Ngayong araw pala ka, mga katoda, bibisitahin natin si nanay at bibigyan ng blessing. Part 3 na pala to, mga katoda. Part 3. Ang part 2, nagbigay natin ng blessing. Part 1, nagbigay natin ng blessing, sorry. Ang part 2, nabigo sa paghahanap kay nanay. Ito ngayon ang part 3. Sana makita natin si nanay. Kasi may na-comment, doon daw maghintay. So let's go. Abangan. Good morning, guys. Sa lahat ng mga followers ko dyan, mga supportive followers, mga viewers, followers ng followers, viewers, maraming salamat sa inyo. Sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. Sana patuloy na lumago yung channel natin sa YouTube at saka sa Facebook. Sana dadami pa tayong mga followers, marami pa tayong moment na maibibigay para sa mga tao. Hindi lang para sa akin, para sa inyo din to, mga katoda. Hangad ko tumulong kayo. Kahit sa maliit na bagay, napapasaya ko kayo. Yung umpisa nito, papunta doon, area to ni nanay. Diba, ang lawak? Hanggang doon sa dulo, area to ni nanay, mga katoda. Diba, ang sipag niya, sa edad niya, nagtatrabaho. Dalawa lang sila sa buhay. Wala sila anak, kaya todo sikap. Ay, hindi ko lang alam kung okay na yung asawa niya. Kasi yung unang kita namin ni nanay, may sakit yung asawa niya, mga katoda. Hanggang alas 10, uuwi na siya, mga katoda. Malamang dito sa unahan yun. Sana makita natin si nanay, mga katoda. Ay, ito. Ito siya, mga katoda. Ayan, mga katoda, si nanay, oh. Diba? Yan. Nakita natin, mga katoda. Kumusta, Nay? Kumusta? Nahanap kita dati. Lalagyan natin to.
Nakauwi na kami na.
Nakauwi na.
Oo. Kasi napakainit eh. Nahilo ko na.
Ah, mainit na yan.
Kaya siguro 10:30 ata, 10:20, umuwi na ako nun.
Ah, nakadalawang beses ako bumalik dito, wala kayo.
pero Ayun, yung natanungan niyo, kilala ko nun.
Kasi alam niyo ba kung bakit ako bumalik sa'yo?
Opo.
Dami nag-comment na babalikan daw ko kayo. Kumusta ba yung asawa niya, Nay?
Andun sa bahay eh.
Okay na siya?
Kaya nandito yun eh.
Ha?
Sumama sa akin nung Friday.
Paano talaga nagko-comment sa akin na babalikan ko kayo, ganon?
Oo.
Tapos sabi, gusto nga raw di kayo makilala, makita.
Oo.
Si Daisy, si Ana, si sino pa ba yun?
Oo.
Si Crystal.
Ah.
Mga kasamahan ko.
Ah, kasama niya yan.
Oo.
Ah, okay na asawa niya. Ayan, wala nang ano. Okay na. Asawa
Eh, basta masakit yung tuhod, hindi makalakad na masyado, tapos madali humingaling.
Ah.
Kasi siyempre, ano na, may edad na siyempre, sabi na,
Ah. Isasama kita sa vlog ko, ha?
Oo, nakita ko na kayo.
<laughs>
Eh, kaso eh, ako eh, may FB kaso hindi ko mabuksan.
Kasi sobrang busy rin ako. Iba-iba ang lugar pinupuntahan ko eh.
Oo, nakikita ko na.
Oo, iba-iba ang lugar pinupuntahan ko.
Yung week na ho, asawa ko yun, dalawa birthday niya.
Ah.
Kaya kami yun.
Ah.
Doon ko kayo na pa-follow and like and share, and nanonood. Subscribe. Paano ba yun sa YouTube yun?
Ah, sa YouTube po, Nay.
Ah,
Mga katoda, ito pala si nanay, oh. Part 3 na to, mga katoda. Ngayon, nakita ko na talaga siya, mga katoda. Ito, oh. Diba? Andito kami ngayon. Sa anong lugar nga ito, Nay?
Malacan, ho. Malacan.
Ha?
Malacan, Bulacan. Meycauayan.
Malacan, Bulacan, Meycauayan. Ayun siya, mga katoda, oh.
Ah, yun.
Oh. Ay, may bibigay ako para sa'yo. Kahit konting tulong, gusto ko iabot sa'yo to. Okay lang ba, Nay?
Opo. Sige po, salamat po.
Bigas, kaya ba dyan?
Oh, sige po.
Ha?
Opo.
Ito, mga katoda, bigyan natin siya, mga katoda. Ito, mga katoda, bigyan natin siya. Ayan. Nay, palitan natin sombrero niyo, Nay, ha?
O, kayo bahala. <laughs>
Ito, mga katoda, bigyan natin sa kanya.
Basta pag may nagbibigay sa akin, bahala ko.
Ha?
<laughs> Sabi ko, lahat ng biyaya tinatanggap ko.
Opo. O, Saan ilagay natin, Nanay?
Ano pa po? Dito na lang.
Dito na yun. O, yan. O, yan.
Ayan.
Palitan natin sombrero niyo, Nay.
Sige po.
Anong kulay, Nay, gusto niyo, Nay?
Itim.
Ha?
Itim.
Itim. O, sige, Ito.
Oo.
Itim daw, mga katoda, gusto niya ito. Bigyan natin, Nay. Bigyan natin to si Nanay, ito. Ito po, Nay. Yan. Suotin nyo, ha. Suotin nyo yan.
Salamat po. Salamat po, ah.
Kahit konting tulong, ha.
Salamat po.
Ah, sige po.
Salamat po.
Pang bili niyo ng ulam. O Anong gusto niyo bili, ha?
tama.
May bigas na kayo.
Oo.
May sombrero na, may konting cash. Kayo na bahala, bibili kayo ng ulam o gatas ba para sa inyo. Sige, Nay. Sige, thank you.
Salamat po, ah. Ingat po, ah.
Sige.
God bless po sa inyo. Yeah.
<laughs> MJ Katoda Vlog lagi nagsasabi, Ingat sa pagmamaneho.
MJ Katoda. Oh, salamat po, kuya.
Peace out. Okay.
Salamat po.